Hello, hello guys! Panibagong araw, panibagong vlog, I mean gabi. Ito nga si Mama naggagawa ng biko. Nung nakaraan nga ay ako ay gumawa ng corn dog. Paninda din yun guys, nasa freezer na siya. Nang magsimula nga si Mama magluto ng biko, maya-maya ay may tumawag, may magpapahilot. Kaya ang nangyari guys, naghilot muna si Mama tapos tinapos niya yung biko niya. Kinaumagahan, ito nga ready na ako mag-pack, mag-costing ng ating biko negosyo. Sa lahat nga ng nakatikim ng biko ni Mama, sarap na sarap sila. Kaya't ako nga naman guys, masarap talaga si Mama magbiko. Sabi nga nila maligat daw. Ito nga't itong sa spag na style na box ang ano paglalagyan namin. Bali, pinaglagyan ko lang yan ng tatlong kutsaritang ganyan. I mean kutsarita. Sandok na ganyan siya guys. Tatlo yung pagka-estimate ko. Tapos, diin-diin ko lang yan. Dapat siksik. Kumbaga may presentation tayo ba. Tapos, may mga latik si mama niyan. Isasabay niya. O, nakita nyo? Nakita niyo wow legs na yan. <laughs> Ayan, nagpapahinga lang yan siya guys kasi ako na naman. Bali, ang nagawa nga ni mama nito ay mga 2 kilo daw. Ako na naman ang magpapagawa. O, ito nga, todo siksik talaga nitong ating biko. Pagkatapos ko nga ma-flat itong ating biko, nilagyan ko na siya ng latik. Dagdag pampasarap sa ating biko. Palamuti na rin siya guys. Pagkatapos nga ay para hindi na mahirapan mag-slice o magkutsara yung ating mga customer, kinakat ko na siya ng pagganyan lang guys. 8 pieces kumbaga, pagitna-gitna yung cut natin para mukhang pantay-pantay lahat. At ito na nga ang ating 50 pesos biko in spag box. Hindi na kayo lugi nito guys. Matagal to siya masira, up to 3 days ata or more. Kasi hindi siya hinaluan ni mama ng ano talaga, bigas. Puro malagkit po talaga to siya. Bali sa 2 kilo nga guys, parang mga 14 to 16 pieces ng box ng spaghetti ang magagawa. Ito nga pala yung corn dog ko nung nakaraan. Bali, isang bingo hotdog na maliit po talaga guys at cheese na na-slice ko lang na kasing laki ng hotdog. Tapos kung lulutuin nyo guys, ganituhin nyo lang. Kahit konting mantika, okay na po siya. Kasi kahit yung breadcrumbs lang maluluto. Luto na naman kasi yung mga nasa loob. Ito nga't na-try ko siya sa agahan namin. Masarap po siya guys at may bumili dito sa harapan namin. Sabi nila gusto nila na pang merienda. Masarap po yung gawa ko. Kaya nag-stock muna ako sa freezer. O siya, naway magka-idea kayo pang negosyo o merienda. Hanggang sa susunod. Maraming salamat.